Ayan guys, luto tayo ng chicken liver. Ayan. Tapos na yan natin pinakuluan para matanggal yung dumi. Lagay natin yung onion at saka garlic. Mamaya lagyan natin ng powder na luya. Ibuhos na natin ang liver. Ayan. Tumatalsik-talsik yung oil. Ayan. Haluin lang natin. Gisa muna natin guys. Para lumabas yung tubig sa atay. Yung ating mga kasahi. Ayan. Lagyan natin ng powder na na luya. Ano yung powder natin? Luya. So, ayan yung ating powder na luya, guys. Lagay natin dito. So, ayan. Nilagyan na natin ng powder na luya. Tapos, lagyan natin siya ng toyo at saka, so, ayan, lagyan natin siya ng soy sauce. Ayan, toyo. So, ayun guys, lagyan natin siya ng black pepper. Yan, yung ating adobo. Yan yung aking mahiwagang kawali guys. Lumang-luma na yan. Ilang years na to. Baka magsabi kayo dyan guys na hindi tayo makabili kasi parang ito yung lucky charm ko sa mga viewers. Charot.
Lalo sa aking mag-live ako, guys. Ito talaga yung pinapanood nila, guys. Yung aking kawali na <laughs> luma-luma na. Diba? Sabi ng mga taga-ibang planeta. Grabe naman yung kawali niya. Parang ilang years na yan, hindi siya nakabili. Pero ito yung lucky charm ko, guys. Lucky charms ko to, yung aking kawali. Sa aking mga viewers. So, lagyan natin, guys, ng Wow Sarap. Ayan, o. Ayan, Wow Sarap. Ang ating adobong atay. Ayan. Konti lang. Para hindi masyado siya man. Ayan, guys, oh, tuyo na yung ating sabaw, oh. Nilagyan ko na yan ng suka, tapos light na ano, asukal. Ayan. Ito na yung ating timpla. Pangit ang boses ko, guys, kasi may ano ko ngayon, may sipon, lagnat, ubo. Ayan. Ayan. Diba? Ito na siya. Ito siya nilagyan ng sili kasi inuubo tayo ngayon, guys. Black pepper lang. So, ito na, guys. Natuyuan na yung ating adobo. Ayan. Yan, oh. Adobo na atay. Ayan. So, ayan na. Lambot na siya, guys. Yan, maraming salamat sa inyong panonood, mga lalabs. God bless everyone. Thank you for watching Amir YousefTv. Bye-bye. Ayan, luto na siya, guys, ang ating adobong atay. Thank you. Bye, everyone. God bless.